From the dummies of Marcos to the Philippine coffers will be distributed to the victims of human rights violations, no?
Yan ah.
Hmm.
Oo.
Human rights, narinig niyo mga kapatid.
Ayan, oo.
Siyempre, <laughs> itong bisita natin ngayong gabi ay ang tagapangulo po ng Commission on Human Rights. Walang iba kundi si Loretta Ann Rosales. Ma'am, magandang gabi po sa inyo, ma'am.
Magandang gabi po naman.
Alam ko napaka-busy niyo yung tao, pero salamat po sa pagdalaw po sa amin dito sa WASAK.
Mm, mm. May gusto kong unang tanong, Lourd, eh. Eh, ma'am, lagi kasi ako napagkakamalang ano, parang masamang loob sa mga MRT, kunyari nakapila, tapos pag nakikita ako, gaganon. Human rights violation ba yun, ma'am?
<laughs>
Pag ganitong mukha, may human ano ba yun? Parang ganon?
Bakit naman? Eh, maganda naman ang mukha mo.
Ayun.
Oo, eh, maganda naman.
At dyan po nagtatapos ang ating programa ngayong gabi.
Ay. <laughs> Pagkakamalan ako palagi hold up. <laughs> So,
Itong post ng pagiging chair ng Commission on Human Rights, was it everything that you expected it to be?
Ay, hindi. Maraming disappointment. <laughs> Ikaw naman.
mm.
Ikaw naman.
<laughs>
<laughs> Oo. Eh, kasi hindi naman ganun kasi ang buhay, di ba?
Mm.
Eh, siyempre, we had this people power.
Mm.
Eh, napakaganda naman nun kasi kapangyarihan ng mamamayan. People power uprising, di ba? Ang ganda-ganda nun.
Mm.
Tapos mga madre, nagro-rosaryo, mga tangke, hindi makasugod.
Mm.
Di ba? Tapos talagang binigyan ng mga rosas yung mga sundalo.
Mm.
Bigay na bigay naman ng mga sundalo, no? Ayun. So, napakaganda ng konsepto. Tapos ang sabi, ibalik ang demokrasya, katarungan, kapayapaan, at kagalingan ng taong bayan.
Mm.
Ayun, yun.
Tapos?
Yun yung dapat ibalik pa. Yun.
So, hindi pa nangyayari?
So, nangyayari na pero sobrang bagal.
Mm.
Sobrang bagal.
Okay, ano yung mga specific na nakaka-frustrate sa trabaho ninyo sa Commission on Human Rights?
Oh. Ang gusto ko lang iwasto, no? At ito sinasabi ko, sa records kasi, traditionally, wala pa nga ako sa Commission on Human Rights, ang number one violator, ang police.
Mm.
Ang number two violator, ang military.
Mm.
Military.
Diba?
Mm.
So, yun at yun, yun at yun. Ngayon, gusto ko lamang iwasto yung usapin na sila lang ang violators.
Mm.
Sa ngayon, nagpapatuloy pa rin yung violations nila, pero humupa na.
Mm.
May paghuhupa.
Mm.
No? Yun yung isang dapat kilalanin natin. At tingin ko, malaking bagay na rin yung mismong Patakaran ng pamahalaan, patakaran din ng AFP sa pamumuno ng mga generals ngayon, ano, matitino. Yung sinasabi nilang paradigm shift, siyempre nilalabanan ito ng mga very militant organizations.
Mm.
So sinasabi nila,
Pupunta tayo dyan mamaya.
Ayun.
Oo.
Ako gusto kong
oo, mamaya pupunta tayo dyan.
Mga friends si Ma'am Etta yung mga yun eh.
pag-usapan din yan. Oo. Oo.
Mga
<laughs>
Oo, friends.
friends niya from way back. Oo.
Oo.
Oo nga.
Nanggaling naman siya doon
Oo.
O, galing naman ako doon.
dati. <laughs>
Pero, okay, ma'am, arrests have been made, clarify niyo, arrests have been made, pero hanggang ngayon parang convictions, nag-aantay pa rin tayo ng mga
Yun.
Oo, oo.
convictions. Bakit ho ba talaga mabagal, ma'am? Masyado bang maraming human rights din ang binibigay doon sa mga nahuli itong mga to, mga suspects na ito?
No, it's the flawed criminal justice system.
Mm.
It's the judicial process. May mga nahuli na, pero napaka, halimbawa, look at the Ampatuan Massacre.
Yan.
Mm.
Di ba? O, may mga namamatay. Wow, ay, class na.
Social.
Si Bart po, ma'am.
Si Bart po.
Social na. O, salamat, Bart.
Ayan po, Bart. Oo.
Salamat naman at
Malapit na makasuhan ng ano yan, ma'am.
<laughs>
<laughs> Ah, 18, oh, 18 and above na yun.
Hindi, mga 18 na yun, mga yun. Oh, 18 na. 18 na, above na. Oo.
<laughs>
Pero yun yun. So yun, mahina yung justice system natin. Tapos eh, siguro kailangan ma-improve natin yung bang aasa tayo sa mga testigo or ebidensya.
Mm. Mm.
How do you gather evidence? No? DNA, how do you develop your forensic evidence? Mga ganyang klase.
Mm.
Kasi kung testigo-testigo ka lang, eh pinapatay yung mga testigo. No? Tapos yung witness protection program, kailangan mas paunlarin natin at kailangan maayos yung programa para diyan.
Mm.
So marami itong mga specifics na mga usapin para matiyak na yung criminal justice system mo maayos.
Mm.
Di ba?
Hindi naman kagaya sa Davao, ma'am. Mukhang mas simple yung method nila ron.
Oo, oo, oo.
At yung friend ron na mayor ulit ngayon, ano?
Oo.
Si Mayor Rodrigo Duterte.
Oo.
Eh, ito, sa kanyang isang speech,
Eh, pinapakain lang naman ng chewing gum.
sabi niya, pag yung sa mga masamang loob, pag pumasok kayo ng pa-vertical, baka labas yung horizontal, mga ganyan.
<laughs> Oo.
Horizontal na, oo.
Tsaka papakainin ka ng chewing gum, di ba? Parang gano'n. Oo.
Okay, pero ma'am, apparently, itong klase ng sistema niya, pagdating sa quote-unquote hustisya, eh, very popular sa Davao at mahal na mahal siya ng mga Davaoeños. Anong masasabi niyo po ron, ma'am?
Well, mahal na mahal siya kasi sa tingin ng mga tao, eh, mapayapa, di ba?
Mm. Mm.
To a certain extent, totoo ba yon? Well, kung yung mga tao, they feel secure na hindi may mga magnanakaw na pumupunta sa mga bahay nila, you have to recognize that particular truth.
Mm. Mm.
Na yun, that's where they draw yung security nila, di ba?
Mm.
So, i-recognize mo yun. But kasi naman tayo, we live in a democratic society, theoretically, di ba?
Mm.
And ang ibig lang sabihin nun, ang bawat tao, eh, pantay-pantay dapat yung pagtingin natin. Tapos maraming dahilan kung bakit ang mga tao, they commit crimes, no?
Mm.
Hindi naman dahil sa gutom sila lagi.
Mhm.
No?
Mm.
It also has to do with the fact that medyo yung environment nila unfavorable and tapos nakukuha sila.
Mhm.
So, komplikado yung mga ganong klaseng usapin. Kaya para sa akin, contrary kay Mayor Duterte, tingin ko, any suspect who is arrested must have his due process.
Mhm.
Diba?
Mm.
Ngayon, improve natin ang criminal justice system para sa ganon, hindi napakabagal.
Mhm.
Siguro si Mayor Duterte masyadong mainipin.
Mainipin.
Inipin, oo.
Kaya gusto niya yung abbreviations.
Mhm.
No?
Mm.
So mahilig siya sa abbreviation.
Yung naupo kayo diyan, ma'am, maraming mga nag-react, eh. Hanggang ngayon ba nagre-react pa rin sila dun sa mga ano?
O, linawin natin, ano, paano man nagre-react para pwedeng <gasps> mag-react ng gano'n, no?
<chuckles> Puwedeng gano'n, oh.
Pero apparently kasi parang, yun nga, yung mga kaibigan ninyo dati sa kaliwa,
Oo. Mga kaibigan mo noon, oo.
Oo nga.
Mm.
Oo, yung mga kaibigan ko sa kaliwa.
na pinoprotesta yung pagkaka-appoint sa inyo kasi apparently parang part ka raw ng the whole red baiting system.
Mm. Mm.
Isa ka daw doon sa mga nag-agree na ang yung mga nice people around, no?
Mm.
Na protracted struggle, quote unquote, eh private army daw.
Mm, mm.
Oh, at apparently sa sinasabi na sila genuine revolutionary force, mga ganun, or party, mga ganyan tipo.
Mm. Mm.
Paano niyo ba hinahandle yung ganun, ma'am?
Well, alam mo, the right to revolution is a fundamental right.
Mhm.
Lalo't lalo na kung wala ng pag-asa.
Mhm.
And during the one-man rule of Mr. Marcos, no less than the late Senator Lorenzo Tañada was telling us that,
Mm.
Mhm.
sabi niya, that is a right of the people to
Mhm.
Mm.
revolution. Hindi ko makakalimutan yan, Kitani.
Mhm. Mhm.
Eh, Katani, eh, tinitingalaan mo yan, di
Mm.
Mhm.
ba? So the right to revolution is there, as it were.
Mm.
Pero kung may espasyo ka na, eh, gamitin natin ang espasyo natin.
Mhm. Mhm.
Bakit?
Mm.
Sapagkat ang paraan ng pagpapaunlad ng isang lipunan at ng pamahalaan at ng mamamayan, eh mas maayos
Mm.
Mhm.
kung ginagawa natin sa mapayapang paraan.
Mhm.
Lalo't lalo na kung may espasyo naman ang bawat tao, no, na pakinabangan itong ganitong klaseng sitwasyon.
Mhm. Mhm. Mhm.
At yun ang sinasabi ko. Eh, sa palagay ko naman ngayon, hindi mo naman kinakailangan gamitin ng baril
Mhm.
Mm.
para baguhin ang ating lipunan.
Mhm.
Mm.
Hindi naman ako kinakailangan gumamit ng baril.
Mm.
Pero sa tingin ko, nagtatrabaho pa rin ako para baguhin ang ating lipunan.
Mhm.
So, yun ang aking sagot sa kanila.
Mhm. Okay, si Ma'am Etta ay naging kongresista, ha?
Gano'n pa. Mm.
Party list representative ng Akbayan for 3 terms, ano?
Ayan, oo.
Kayo, hindi niyo ba namimiss ang kongreso, ma'am?
Hanggang 2007 ba, parang gano'n?
Oo, 2007.
Oo, hanggang 2007, oh.
Oo, 2007.
Hindi niyo ba namimiss ang mga matandang hukluban ng mga katabi ninyo noon?
<laughs> Cute nila, no?
Oo.
Oo, mga kunya na yun.
Oo, yung mga inaantok-antok dun
Mm.
Oo.
sa ano.
Nung panahon niyo, ma'am, sino yung number 1 na absentero at late lagi?
<laughs> Ayoko nang magsabi ng ganyan, eh. Kawawa naman sila.
Sige na, sa human rights ka naman eh. Tayo-tayo lang naman nandito, ma'am,
<laughs>
Oo.
nag-uusap eh.
Marami sila.
Hindi, itago natin sa pangalang The Gentleman From, parang gano'n na lang.
From, yan. Oo.
Oo, sige.
From Negros?
Ah, from Negros?
From Negros?
Pwede. Pwede rin naman from the north.
Pwede.
Oh, may mga ganyan. Oh, may mga ganon.
Mhm. Pakiramdam niyo kung nakakasalubong ninyo yung mga tipong gentleman at lady from the north, mga ganyan.
Actually, yung mga anak ni Imelda,
Mga ganito ba? Mga ganito ba, oo.
Mm.
si Imee, kasama ko yan.
Mm.
Mhm.
Sa pareho kami.
Mm.
In fact, ha?
Baliw kasi yun eh. Baliw siya eh, no?
Baliw, oh, si Imee, loko-loko rin ko dyan, no?
Mm. Mm.
Kanyan eh. Tawag mo rito. May mga bills ako, halimbawa yung party list ko. Tapos may party list bill din siya.
Mm. Mhm.
Oo.
Marami akong mga bills na meron din siyang bills.
Mhm.
So, we find ourselves kuminsan na, ah, oo, she has a very good sense of humor, si Imee
Na pwede naman pala mag-ano, oo. Mm,
Mhm.
Marcos.
mm.
And then she's kwan. Siyempre, matalas mag-isip.
Mhm.
She has a good sense of humor. Tapos, kwan siya, yung napaka...
Magaling din pala 'no? Oo.
Oo, tsaka kwan siya, she's witty and
Oo.
Mhm. Mhm.
kumbaga, a regular fellow, kung yung sinasabi nilang ganon.
Mhm.
Mm.
Sa tingin mo kung nakasabay mo si Gloria Macapagal Arroyo sa Kongreso, what kind of experience would that be?
Naku, oo.
I've always been civil to Gloria Macapagal Arroyo. Siyempre, hindi lang niya nagustuhan kasi I tried to impeach her.
Paano yung kunyari, kung
I don't blame her naman, di ba?
Mm.
may hindi kakasundo sa Kongreso at magkakasalubong kayo sa hall, paano yun?
Mm.
Actually, there was, pero he's gone already. I saw him, sabi ko gano'n, di ba ikaw yung nag-torture sa akin? Sabi ko,
Ay, oh, pupunta tayo dyan mamaya.
Ay, grabe 'no, mm.
Oo. Sige, punta tayo dyan mamaya. Taga-Cagayan yan eh. Pero sige,
oo.
Naalala niyo pa siya, ah.
paano nyo inaano yun?
Oo.
How do you handle that?
Ayun, di, yun na nga, di tinanong ko siya, point blank. Eh, pero medyo, of course, naalala niya ako, kilala niya ako, ah.
Hindi ka niya naaalala? Mhm.
Mm.
Okay, kasi explain natin mga kapatid, ano.
Ayan, oo.
Dating Cagayan representative, ano, si Rolando Aguinaldo, tama?
Oh, Rodolfo Aguinaldo, Rudy Aguinaldo, oo.
Rodolfo Aguinaldo, aka Agi, oh, Rudy Aguinaldo.
Kapangalan ko pa 'no, Rodolfo.
Oo nga, no?
Oo.
Rodolfo ka pala.
Well, ano,
Opo.
Oo.
apparently, na-meet niya kasi parang isa sa mga torturers ni Ma'am Etta yon ng martial law, no, sa isang safe house.
Hmm. Oo, mm. Mm.
At nagkasalubong sila. At pero sa isang interview nabasa ko, parang nung na-meet mo siya, nagkaroon ka daw ng closure about the whole thing.
Mm.
Closure.
Parang ganun ba yon?
Mm, na parang napatawad mo ba o
Of course not. What do you mean?
May sinabi si Raissa Robles eh, na parang
ano?
Ah.
nagkaroon ka ng closure kasi na-meet mo na yung ano mo, yung torturer mo.
<laughs> Si Raissa na rin yun.
Ah, okay.
<laughs>
Okey,
So, ano.
Oo, si Raissa naman yun.
oo.
Oo,
Mhm.
Mm.
parang sa akin lang kasi, sinabi ko lang yun.
Mhm.
I think, well, of course, he felt embarrassed. Sabi niya, "I did not touch you." Sabi niya, ay, ako naman
Mm.
Mhm.
eh, hindi naman ako, pagka ganun, hindi naman ako maniningil na, eh, tapos na yan eh.
Mm.
Di ba? I mean, it did not make me less a person.
Mm.
Mhm.
If anything at all, siguro, eh, mas medyo tumibay ka pa.
Mm. Sinabi niya talaga pala yun 'no? Sinabi niya, oo.
Na hindi, oo, hindi kita kinilos
Mhm.
Mm.
kanya. Oh, eh, pero you were part, even if that were true, he was part of the team.
Mhm. Mhm.
Mm.
At saka si Agi, yan ang tigiwa, yan yung pinaka, nahuli nga nila sa akin eh.
Mhm.
Meron akong listahan ng mga ahente.
Little. Mhm.
Tapos tawa ng tawa yung mga ahente.
Hmm.
Nung binasa nilang ganon, kaka-torture nila sa akin ha, inalis ni Agi yung aking blindfold.
Mhm. Blindfold. Mhm.
Si Agi pala yung nasa harapan ko, hindi ko alam.
Mhm.
Tapos binabasa nila, "Pare ko, tingnan mo, pinakaganid na ahente, si Agi."
Mhm.
<laughs> Tapos, ha, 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 tawa ng tawa yung mga ahente.
Mhm. Mhm.
Tapos tinitingnan, siya pala yung nasa harapan. Yun, doon ko nakilala.
Oo.
So, inalis niya yung blindfold ko.
Mhm.
Hmm.
Tapos, kuhan, sabi niya, "Okay ka lang dito," gano'n, gano'n.
Mhm.
But after the torture already, gano'n.
Mm, mm, mm.
Mm.
So, of course, I knew that he was part of it, di ba?
Mm, mm.
Mm.
Oh, yun.
Ang nakakatakot kasi ngayon ano, akala natin kasi nung panahon ng diktadurya, eh, parang merong centralized source of evil, 'no?
Mm. Mm.
Pero apparently ngayon, hindi centralized ang evil, merong human rights violation nangyayari sa kanya-kanyang fiefdoms, sa probinsya na may mga warlord-warlord.
Yung mga bata parang mm. Mm. Mm.
At minsan, mas nakakatakot yun kasi hindi natin control, walang control ang central government.
Mm.
Yan,
Mhm.
Mm.
tamang-tama ka riyan. At yan ang sinasabi ko, na ang problema, hindi lang yung militar o yung
Mm.
Mhm.
pulis, yung private armies.
Yun, mhm.
Mm.
Sino nag-oorganisa nitong private armies at para kanino
Mm.
Mm.
itong mga private armies na ito?
Mhm.
So, yun nga yung sinasabi mo, yung mga fiefdoms, mga warlord rule,
Mhm. Mhm.
Mm.
di ba? Mga feudal lords.
Parang example pa, freedom of the press, absolute
Oh.
Mm.
kahit murahin mo si PNoy ngayon, okey lang, eh.
Oo, hmm.
Pero kung ako, radio broadcaster ako sa isang maliit na town
Okey, oo. Halimbawa sa Hmm.
at minura ko yung mayor, hindi ako magtatagal ng ano diyan.
Yun.
Parang mas safe pa murahin ang presidente kaysa yung mayor sa iyong bayan.
Hmm. Oo, halimbawa dun sa may norte ta's kakanan ka, mayayari ka dun.
Ay, na starts with the letter A?
Ayun.
Ayan, mga ganyan tipo, di ba?
<laughs> O, paano yun, oo, 'no?
So, oo, ang hirap kasi nun, Miss Etta, no?
Oo.
Napakahirap. Totoo yan.
Mhm.
Alam naman nila yan eh. Ang problema natin, mga private armies,
Mhm.
Mm.
ang dami niyan. Tapos, samot-sari yan.
Mhm.
Mm.
Tapos ginagamit ang mga katutubo diyan, di ba?
Mm. May mga bata pa diyan.
May mga bata pa riyan.
Ah, oo, menor de edad.
Oh. So, complex ang problema, ganyan.
Oo.
And then, so, yan, I discussed that with the military at saka with the police.
Mm, mm.
Mm.
Tapos itong mga police, namumroblema rin sila. Halimbawa, yung rido, yan din ang isang problema nila.
Hmm, 'yan, oo. Mga clan war, oo.
Oh, yung clan war nila, kaya ang malaking bahagi ng mga evacuation centers, resulta
Mm.
Mhm.
nitong mga rido na awayan na nangyayari.
Mm.
Mm.
So medyo complex ang sitwasyon.
Mhm.
Hindi siya black and white.
Wow.
Mm.
Hindi siya centralized, di ba?
Mm.
Kundi nagsabog kalat-kalat na ganon. So anong paraan doon? Ako, hindi madali ang paraan, pero ang kailangan multi-stakeholders. Ibig sabihin, media,
Mm.
Mm.
gobyerno, mamamayan, CHR, lahat.
Mhm. Mhm.
Maging ang mga militar at pulis, eh, nagtutulungan, nagsasama-sama sa paglulutas ng
Mhm.
Mm.
problema.
Are you able to keep up sa sobrang daming probinsya at sobrang dami ng kaso sa Pilipinas?
Ang maganda diyan, siyempre hindi ko na-keep track lahat, pero ang maganda riyan, Ang mamamayan, they write to me. Di ba?
Mm, mm.
Tapos yung Facebook nga, pag-aaralan ko ng mas magiging masipag ako. At pati yung Twitter.
Mm. Oo, tinigil niyo yung
Oo.
Tingnan. Tsaka yung blog niyo,
pagtutweet ninyo, ha?
Oo. Kaya nga,
ma'am, nawala na yung blog niyo.
Yung huli niyo pa Saba.
yung blog ko nga, ano ko, alam pala ninyo, ano, o sige, o sige.
Oo, wala na yung blog, eh, no?
Sige, you're reminding me, o sige.
Mm.
Kasi itong mga bagay na ito, i-re-reactivate ko.
Maganda po, ma'am, mag-tweet kayo madaling araw para nakakasama niyo sila, ano.
Wag, wag. Mga basagolero yan, tol. Oh. Ano yung pinaka-weird na human rights case na nilapit sa inyo?
Walang isa sa pinaka-weird yung pinadidila nila yung flagpole.
Hmm.
Oo.
Kanino?
<laughs> Sa mga kadete. Yun. Yun na talagang, oo.
Ah.
Natandaan ninyo yun?
Oo.
Oh, yung anti-hazing, yung hazing.
Eh, hazing, oo, mga ganyan, oo.
Oo, pumutok yun. I think that was one of the reasons why sa ngayon, medyo na-reduce yung torture cases at saka nagkuhan sila, talagang pumosisyon sila.
Mm. Mm, mm, mm.
Yun, medyo na-weirdan ako doon. At nakuha ko yun dahil may nagsumbong.
Mhm.
Parang yung binayog, di ba?
Mm. Yung sa Tondo.
Kapapasok ko sa Tondo.
Mm. Alam mo ba yun, Jun? Yung tinalian yung longganisa.
Hindi eh. Ah, alam ko yun, oo. Sa tapat ng ano yun eh.
Mm.
Oo, alam ko yun, oo.
So yun, mga weirdo rin yun.
At saka yung may mga
Yan ang weirdong-weirdo.
Mm, mm.
Yung nasa video pa yun, di ba?
It takes all kinds. Isang mabilis lang, sa mga humihirit na mga walang alam na, buti pa na panahon ni Marcos, mura lang galunggong.
Oo na. Oo.
Ano ba ang pwedeng panampal na instant sagot sa mga ganun, Ma'am Etta?
Sa totoo lang, krisis nung panahon ni Marcos at nagkaroon ng capital flight. Gutom ang mga tao nung panahon
Mhm.
May mga placard yan, ha?
na yun.
Gutom kami. Ganun yung placard doon eh.
Oo, ang gutom, hindi yung freedom from fear, freedom from want.
Oo.
Yung dalawang yon. Freedom from fear, dapat meron tayong karapatan na malaya magsalita, no?
Mhm. Mhm. Mhm.
At mag-organisa.
Nung panahon na yun, wala.
Nung panahon na yon, wala.
Mhm.
Yun yung fear. Tapos yung want, yung gutom.
Mhm.
Economic rights natin.
Mhm.
Kailangan mabigyan tayo ng pagkakataon na makapaghanap buhay din, di ba?
Mhm. Mhm.
At malaya tayong makapag-aral. At so, yun.
Ma'am Etta, sa mga nanonood po sa atin, no, kasi parang ang perception ng marami sa'yo, parang napaka-severe lagi ng buhay mo. Lagi napaka-severe at napaka-grave ng mga issues na tinatalakay mo. Paano ka ba nagre-relax, ma'am? Ikaw ba may nag-off day ka pa ba? Ikaw ba yung nagpupunta sa mga...
Nagpapaspa rin ba kayo? O
Eh,
Oo nga.
ano?
hindi ba tayo relax ngayon? O, di nakaka-relax naman ako.
Ayun. Nakaka-relax. Oo.
Hindi. Pagka-relaxation, kasama ko naman yung pamilya ko. Kung nag-excursion kami o nagpupunta kami halimbawa. Halimbawa, nagpaplano kami sa pupunta sa somewhere outside. Pupunta kami sa Laguna and so on.
Mhm.
No? So may mga ganong relaxation. Sa panahon na meron akong kuwan, nahihirapan lang ako sa masyadong hectic ang schedules.
Mhm.
Yun, I enjoy I swim like a turtle. Ang bagal-bagal ko, oh, but I swim.
Hmm? Mhm.
And I have endurance. I can swim and swim and swim.
Pero meron din po kayong, binigyan din kayo ng gobyerno ng ano, parang mga pulis na kasama nyo, gano'n?
Wow, ah.
Meron din?
Ah, hindi naman. Ayoko naman.
Hindi.
Ayoko sumama ng pulis. Pulis.
O ano, yung parang protection, mga gano'n, walang binibigay sa inyo, security.
Security, ayan, escort.
Hindi, meron akong kwan, meron ako, pero civilian, mga empleyado ng Commission on Human Rights.
Civilian, oo. Kasi, oo. Kasi may kwento dati to si ma'am, parang dalawa kayong mag-asawa yata na hinuli, di ba?
Ah, oo.
Tapos siya, pinauwi. Pero sabi mo, kung kinuha niyo ako doon, ibalik niyo ako doon.
Ah, <laughs> totoo yun.
Mhm.
So hinatid siya ng mga military pabalik sa bahay nila. Parang gano'n, no?
Oh.
Polite naman pala.
Pwede po ikwento niyo yun, ma'am? Ano?
<laughs> Ngayon lang nangyari yun sa tawa. <laughs> Eh kasi hinuli nga nila ako.
Oo.
Eh, they picked me up from the house, di ba?
Mm. Mm.
Oh, eh di, <laughs> lapit lang naman. Eh nung pinalaya na nila ako, sabi nila, "Oh ma'am, pwede na kayong umalis, laya na kayo." At ano, sabi kong ganon, paglalakarin ninyo ako, pinick up ninyo ako, ihatid ninyo ako.
Paglalakarin niyo ako? Mm.
Pambihira naman ma'am, ngayon lang kami nakakita ng <laughs> taong gano'n.
Mm.
Pero kumuha sila ng jeep, hinatid nga nila ako.
Mm.
Ayan, hinatid din kayo, no? Ano?
Hinatid ako.
Naging close ba kayo ni PNoy sa Kongreso noon?
Ah, oo. We were actually, nasa kwan kami. We belong to the same committee.
Mm.
Mhm.
Nung, pareho kami pumasok na bago. And then, si Congressman Adiong ayaw mag-chair. He was the chair eh.
Mm.
Ayaw mag-chair ng Commission on Human Rights.
Mhm.
Ay, Commission. Committee on Human Rights.
Mhm.
So, si President Noynoy ang nag-chair.
Mhm.
Mm.
So, he was the acting chair, tapos member lang ako.
Mhm.
Tapos, at the second session, ako na yung naging chair. Member naman siya.
Mhm. May inkling ka na na magiging presidente yung hinayupak na yun?
Ano ko, of course not.
Mm.
<laughs> Of course not talaga eh.
Of course not.
No?
<laughs> Oo, sino ba? Eh, kahit nga siya, no?
Pakiblip ka rin. <laughs>
Pwede ba? Kahit naman tanungin mo siya, hindi naman niya
Mhm.
Mm.
maisip yon.
Ano yung impression mo sa kanya noon, ma'am? Anak ba talaga ni Cory to? Ganun.
Alam mo, <laughs> nakakatuwa siya kasi I remember one time, nasa Marinduque kami.
Mhm.
O, di, parang nasa student days pa siya. Ako naman teacher ako.
Mhm.
Tapos, ang dami niyang tanong. Tanong siya ng tanong about the, siyempre, I was in the mass movement, I was in the political movement.
Mhm.
So, alam naman niya na I belong to the left. Pero tanong siya ng tanong. Pero natuwa ako kasi yung questions niya were very objective.
Mhm.
Mm.
Walang bias.
Mhm.
It was not coming from somebody na slanted, ganon.
Mhm, mhm, mhm.
Mm.
It was just coming from a curious mind.
Mhm.
Mm.
Mhm.
Oh, hindi
Naive, gano'n.
Hindi mo naive.
naive. Hindi naive.
Naiiba, gano'n.
Curious.
<chuckles>
<laughs> Curious mind.
Mhm.
Mm.
So that's where I appreciated him first, like akong ganon.
Mhm.
He was asking a lot of questions because he wanted to know.
Mhm. Mhm.
Not because he wanted to get back at you or what. No, yun.
Mhm.
That was my first encounter with him. Then the next thing already was when we were
Mm.
In Congress.
in Congress.
So naniniwala ka na the presidency is a matter of destiny, not sheer Nietzschean willpower.
Tapos, well, I guess it's a combination of a lot of things.
Ang complex ng problema ni ma'am kasi pwedeng lahat ng aspekto ng lipunan Pwedeng mag-fall under sa jurisdiction niya.
Mm. Mm. Human rights. Oo, mm.
Kunyari, ito mga problema sa traffic, di ba?
Mm.
Sabi mo, okay, papatanggal natin mga bus driver, yung mga bus clear.
Oo. Eh, pwede magreklamo, oo.
Eh, pwede umangal yung mga bus driver na parang karapatan namin, karapatan pantao namin.
Mm. Oo. Kami, pwede kami magreklamo yung mga ganitong mukha.
Ang complex ng problema niya pala, ma'am. Oh. Naisip ko. Parang any issue
Oo nga.
Mm.
can be twisted so as to make it look like it's a human rights issue.
Oo nga. Yeah, kasi we have human rights, di ba? Pero alam mo yan, kasi inclusive yan. Like for instance, we're addressing business and human rights right now.
Mm.
Di ba, isipin mo, ang businessmen, bakit anong paki nila sa human rights?
Mm.
Pero dahil sa crisis, because of the economic crisis, the United Nations conceived, talagang pinag-usapan nila na kailangan ang mga negosyo ngayon, kailangan may karapatang pantao na perspective.
Mm.
Kaya ganun yon. So bus drivers, ganun din yung dapat iisipin diyan.
Mm. Mm.
Kaya yung mga bus companies, kailangan igalang nila yung kanilang mga empleyado ng mga bus drivers. So usapin na yon, no? Ngayon, pero igagalang mo rin ang komunidad. Dahil kung congestion nga naman ng traffic, araw-araw na ginawa ng Diyos, eh, kailangan naman meron tayong dapat gawin diyan.
Mm. Hmm, ayan.
Alright. Huling katanungan sa inyo, Ma'am Etta, no? Kunyari, bukas, papanaw. Kunyari lang, papanaw ka na bukas. Anong gusto niyong huling kakainin or uulamin po ninyo?
Kakainin, oo.
<laughs> Pagkain pala.
Mm.
<laughs> Siguro ganito lang yun. Kung huli na ako, hindi naman siguro pagkain ang gusto ko eh. Kung huli na lamang ako, huling araw ko na, gusto ko, kasama ko yung mga mahal ko sa buhay.
Mm. Hmm.
Pero anong kakainin ninyo?
Oh, sige na nga.
Anong kakainin niyo? Oo.
<laughs>
Anong pagsasaluhan ninyo?
Yan.
Pagsasaluhan namin.
Mm.
Simpleng usapin lamang, kumain kami ng katutubong pagkain, ano?
Mm.
Mangga at suman. O, yan.
Ang sarap nun.
At tsokolate.
Napakasimple.
O,
At sa
Chocolate.
yan.
ayun, tablea, naka-ano ng tablea.
O, di ba? Okay lang yun.
Napakasimple ng ano ni Ma'am Etta.
O, simple lang.
Ma'am Etta, maraming salamat po.
Ayan po.
Salamat din.
Maraming, mga kapatid. Commission on Human Rights Chair Loretta Ann Rosales. Maraming salamat po sa
Salamat po, ma'am.
Maraming maraming <laughs> salamat
Thank you
pagdalaw po niyo sa inyo sa
din.
po, ma'am.
amin.
Maraming.
Thank you po. Napaunlakan niyo kami.
It was a pleasure. Oh.
Opo, oo.
<laughs>